Aresto ito ng ganun-ganun lamang. Okay? Ang mangyayari dyan, eh, may mga challenges, challenges po yan dyan sa Korte Suprema. To the point na i-challenge nila itong, uh, uh, tawag dyan, itong pagdinig na ginagawa, parang ala Pharmally style din. Oh. Eh dahil nga naman eh, ito ni-request na ni, di ba, ni-request na nga po ni um, Risa Hontiveros yung uh, pagdinig o yung pagdinig, yung sabi niya eh, i-request na raw niya yung pag-are yung uh, pag-aresto, yung warrant. No, request niya to, pero nako, eto yun, no. Oh, 'di ba? Ire-request na raw po niya. Eh ganun pa man ho, ang Kongreso natin eh nakahanda na rin naman yung kanilang warrant, 'di ba? Sabi nga eh in effect na yung uh, arrest order po versus diyan kay QUIBOLOY, 'di ba? Ngayon, mag-uunahan na lamang pala rito ng uh, pagkukulong, kumbaga, etong uh, again, etong uh, Senado at saka etong House of Representatives, di ba? Hmm. Yan ang mangyayari diyan, mag-uunahan na lamang po sila ng uh, ano ng uh, pagdampot. <laughs> Eh alam niyo ho, ang uh, kapag ka itong si QUIBOLOY ho ay naaresto, di ba? Yan, pagka naaresto siya, alam niyo, naka-ready naman na ho yung kulungan na paglalagyan sa kanya eh. No, ipinakita na yan eh. Di ba? Actually, sabi nga, paano nga arestuhin ng Kongreso etong si QUIBOLOY at handang-handa na sila diyan? Well, nabigo ho si QUIBOLOY na mag-commit na siya po ay magpapakita sa hearing. Ang usapan ni, ng, ni uh, Topacio, Attorney Topacio, tsaka ng komite, kila Tambunting until Friday, pero on or before, tatawag siya pag nakausap niya na to. Pero nung uh, kahapon, sabi niya, uh, si QUIBOLOY raw ay nasa Glory Mountain and then uh, nagmumuni-muni. Ang problema, eh kako, uh, he was seeking for uh, divine uh, guidance, pero nanatili hong matigas. So, in effect, ang uh, mandamiento de arresto para sa kanya. And then, ang Senado ho, uh, paglilinaw lang, eh, pumapangalawa lamang sa pagpapaaresto rito kay QUIBOLOY. Parang si QUIBOLOY pa lamang po ang, uh, correct me if I'm wrong ha, ang tanging tao na pinag-aagawan ng dalawang kapulungan, di ba, ng legislative department natin na arestuhin. Hmm. Anyway, yun pong kanyang, uh, yung kanyang pagkukulungan nga eh, ipinakita na yan ah. Teka, let me find the uh, na video tungkol diyan. Meron na yan eh. Saan ba yun? My goodness. Teka.
Oops, hey, where are you? Mhm. Oops, saan ka na? Okey, eto.
Katapos ipa-contempt ng Senado, naglabas na rin ang isang komite sa Kamara ng contempt order para kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy dahil sa hindi pagsipot sa mga pagdinig.
Mhm.
Kanina rin inaprubahan ng Committee on Legislative Franchises ang pagbawi sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o S M N I dahil umano sa mga paglabag dito.
Detention hall.
Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Tatlong ulit na raw iniimbitahan ng House Committee on Legislative Franchises si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy para dumalo sa kanilang investigasyon tungkol sa mga umano'y paglabag sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o S M N I. Si Quiboloy ang honorary chairman ng S M N I. Kaya nang hindi ito makadalo sa pagdinig kanina, ipinakontempt ito ng komite na nasundan ng utos sa House Sergeant at Arms na dalhin si Quiboloy sa House of Representatives.
Yun.
The chair in objection the motion of the Honorable uh, Paduano to
Komite na hintayin ang pagdinig si Mar.
Ah, si si P R R D, taas yung kanyang experience, abogado po siya, then malapit na kaibigan siya sa minister, sa ministry.
Eto yung tinatanong kung bakit si P R R D naman ang, ah, kinuha nila.
Nauna ng pinakontempt ng komite sa Senado si Quiboloy, pero imbis na maglabas ng warrant of arrest, humingi si Senate President Juan Miguel Zubiri ng show cause
Okey. Ngayon eto naman po yoong sa ano, yung sa pagkukulungan sa kanya.
Ng Kamara ang detention order laban kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa hindi niya pagsipot sa mga pagdinig kaugnay sa prangkisa ng S M N I.
Okey, eto. Yari.
Ipinasilip naman sa News five ang detention facility kung saan posibleng ikulong si Quiboloy. Nasa frontline na balitang yan si Marian Enriquez.
Nakahanda na ang detention facility sa Kamara kung saan mananatili si Pastor Apollo Quiboloy kapag naaresto na siya ng House Sergeant at Arms. Pagpasok sa detention center, bubungad ang receiving area kung saan magrerehistro sa logbook ang bawat pumapasok. May mga C C T V, fully air-conditioned at may electric fan pa rito.
Wow. <laughs> Swerte niya 'no, naka-fully air-conditioned, ha.
Mayroon ding tatlong C R para sa lalaki, babae at P W D.
Oh.
Sagot din ng Kamara ang pagkain tatlong beses sa isang araw.
Oh, kita 'di ba? Oh, meron ng, ah, ano, meron ng pagkain na libre, wala nang aalalahanin.
Sa ngayon, mayroong dalawang kwarto dito
Baka naman ho kapagka aarestuhin ito't ikukulong, eh, mag-request pa ito.
'Di ba kailangan, eh, five star, um, detention cell accommodation with my staff <laughs> for my personal care. <chuckles> Baka yung inner circle nandun din. Tapos merong ano, meron ding, ah, military co- and police cordon, anak ng putya. Tingnan natin, ha, kung magkakaroon pa sila ng request. So far wala pa silang ano, eh, wala pa silang request tungkol diyan.
Sa detention facility na ito, bandang South Gate ng Batasang Pambansa. Pero kaya raw nilang mag-accommodate ng hanggang walong katao. At dito nga sa likod ng glass window na ito, maaaring i-detain si Pastor Apollo Quiboloy sakaling maaresto siya ng Kamara. Hindi na pinayagang makapasok ang media sa mga kwarto dahil may kasalukuyang nag-occupy ng isa sa mga ito.
Ayun, may occupant.
Papayagan namang gumamit ng cellphone ang mga detainee tatlumpung minuto tuwing umaga at tatlumpung minuto sa hapon. Ang visiting hours mula Lunes hanggang Sabado, nine A M to eleven A M at three P M to five P M.
Ano kaya 'to, sa palagay niyo ba, masingit ko lang, ah, mag-ano kaya 'to, mag-hunger strike din? 'Di ba? Mag mag-hunger strike din kaya 'to? Kagaya ng ginawa nina Ka Eric, yung, ah, paawa hunger strike.
Papayagang magpa-deliver o kaya'y magdala ng pagkain ang dumadalaw. Ayon sa House Secretary General, inihahanda na ng Kamara ang detention order laban kay Quiboloy.
'Di ba, V I P 'no?
It will be ready by tomorrow, so it can be served by uh, next week. Hopefully, they will enjoy their stay here. We promise them a pleasant experience.
<laughs> <laughs> Oh, meron, meron po 'yan. Ah, lavender at saka ang kulay at, ah, palmolive na lavender. Okey, kasi nga sabi ni Ve ni Velasco, eh, ano, eh, ah, maga mararanasan daw ni Quiboloy ang, ah, unforgettable, 'di ba, experience or pleasant experience. So mula pang five star detention center po ang kanyang, ah, tutuluyan.
Ika-anim ng pagdinig ng komite ng Kamara ng i-cite in contempt si Quiboloy dahil sa ilang beses nitong hindi pagsipot sa kanilang imbitasyon. Kaugnay ito ng kanyang partisipasyon bilang honorary chairperson sa Sonshine Media Network
Eh, alam niyo, tanong ni ano, ni Roger Remigio, "Sir J D B, ano kaya mararamdaman ni Quiboloy?" Aba'y malay ko. <chuckles> Kung bigla siyang dalawin ng mahal nating si P B B M, kakausapin niya kaya? Ask lang po, pero sa palagay ko kakausapin ni Quiboloy, ah, si P B B M kasi, ah, kapal ng mukha ni Quiboloy. <chuckles> Hindi, sobra naman ang kapal ng mukha niya 'pag hindi pa niya kinausap etong si ano, si P B B M, 'di ba, 'pag dinalaw siya. Eh, kapagka binastos niya ang pangulo, alam niyo ho, ako para sa akin, ha, 'pag hindi niya kinausap ang pangulo, Sakaling, ah, dalawin siya, oh, maski sa kanyang panaginip, eh, wag niyang gagawin yun. Hindi na po deserve na magkaroon pa ng bintana, di ba, na parang, ah, ala Pinoy Big Brother ang kanyang, ah, detention center. Ang dapat po diyan ay talian po yan ng posa sa paa at patulugin lamang sa outpost katulad ng sa aso. Ganun. O, yung aso ang ilipat diyan, yung mga aso ng na yung mga mga sniffing dogs ng, ah, Kongreso ang ilipat diyan para gumanda yung lagayan nila, di ba? Si Quiboloy ipalit doon sa kanilang tambayan pagka binastos niya ang ating Pangulo.
International. Ang S M N I ang broadcast media arm ng itinatag niyang religious group na Kingdom of Jesus Christ. Nakitaan ng maraming paglabag ang T V network at itinutulak na bawian ito ng prangkisa. Kahapon, lumusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang pagbawi ng prangkisa ng network.
Magtatago lang yan talaga. <chuckles> Magpakulo kaya ang mga yon?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Diba? Alright, so yan ha, maliwanag. <laughs> Pinakita na yung kanyang, ah, di magiging detention center, detention cell or detention center. Pero meron naman siyang ano eh, meron naman siyang, um, kapitbahay doon, di ba? Merong occupant. Oh, yun. Kaya lang eh, ako nakikita ko lang naman dito magpapaawa lang naman ng todo-todo max yan eh. Yung tipong, ah, kailangan eh, tawag dyan, ah, maantig ang puso ng mga min-, ng mga kababayan ng mga Pilipino. Alam niyo kung bakit magiging mabigat po ah, para sa akin, ah, magiging mabigat ang laban ng gobyerno o ng, ah, legislative department diyan po sa Senado kumpara dito sa Kongreso. Unang-una, ang Kongreso talagang, ah, solid itong mga to. At yung, ah, pag-atake nila at paninira nila diyan sa Kongreso, eh talagang solid rin kahit na inamin na ni Ka Eric na na-fake news siya, eh pinagduduldulan pa rin nila. Imbis na maging silang, ah, mapagpakumbaba na lamang sa Kongreso natin, eh talagang nagmamalaki dahil nga pag-aari nila ang buong mundo. Hindi ho ba? Tama. Yun ang kanilang ano eh. Yun ang kanilang, um, ginagawang pagmamalaki diyan. Ah, siya yung, ah, Son of God, di ba? Ang, ah, siya ang huling pipirma o sa para sa kaligtasan ng mga tao, yung mga ganon. Hmm. Ngayon, ang magiging, ah, malaking problema lamang po nila rito, ah, diyan sa Senado, eh, pagdating po sa pagpirma yan ng committee report.
Okay, yung committee report po. Natural, ano ang magiging rekomendasyon ng committee report? Eh hindi po yan, ito lang sa palagay ko ha, maliwanag na maliwanag lamang po, hindi po yan pipirmahan ng ibang mga senadores dyan. Siguro maliban na lamang dito kay Koko Pimentel, but the rest, na may mga tinatanaw na utang na loob, yung mga yan, eh baka mag-abstain-abstain lang yung mga yan. Di ba? Eh meron silang nire-require na number na para ma- uh, maituring na aprobado. Pero pagka yung mga yan po humarang, uh, ganun pa rin, katulad ng gagawin nilang pagharang sa charter change, alam nyo na kapag re-electionist, wag nang iboto sa twenty twenty-five. At kapag ka re-electionist na sa twenty twenty-eight, wag na rin po natin silang tangkilikin. Bakit? Kasi po maliwanag ngayon na sila po ay hindi po para sa interes ng taong bayan, kundi po sila ay para sa interes ng isang tao lamang. Ano po ba ang tawag dyan ng kapatid na Mike Abe? Oh, Mike Abe, pasok.
Di ba? Kabobohan yun.
Ano, ano, ano?
Ang bobo nyo. Di ba? Kabobohan yun. Ang bobo nyo.
Oh, yan ah.
Di ba? Kabobohan yun.
O yan, kabobohan ho yan para sa mga senador. Pagka ginawa nyo yan. Ang Kongreso, wala ho, talagang ano to, ah, handang-handa sila. Ah, pinaninindigan nila kung ano yung naging salita nila. Pinagbibigyan nila, nagiging maluwag sila, di ba? Para ibigay talaga yung due process. Ang problema, may ayaw man lamang mag-submit ni Quiboloy sa jurisdiction. Ibig sabihin talaga, hindi niya kinikilala ang kapangyarihan ng ating Kongreso. Meron silang sariling batas, meron silang kinikilala na sariling konstitusyon na kinakailangan eh sila lamang yung masusunod, siya lang yung mapagbibigyan. For Mike Abe, isang kabobohan yan. At doon sa mga nagpapaniwala sa kanya, eh yan na rin po ang mensahe sa inyo nito ni Apollo Quiboloy. Gaya nga ng sinasabi ng isa kanina, nakikita mo ang butas ng karayom, pero yung malaking palakol di mo nakikita. Di ba? O yun, ibinabalik ko lamang po yun sa kanila na naniniwala po kay Quiboloy. Kung wala naman po kasing ginawang masama, kung walang ginawang mali, kung false accusations ang mga yon, ay bakit pa, di ba? Hindi humarap. Total, in aid of legislation ito. Ayaw ba niya na, mat-, na matulungan niya ang mga mambabatas na makagawa ng batas na nararapat? Di ba? Maproteksyonan ang mga malalaking tao na inaakusahan ng hindi maganda. Oh, ng ganon-ganon na lamang. Hindi ba niya naiisip kung ano yung, uh, ang, uh, possible great contribution niya? Di ba? Ang umiiral kasi sa kanila, eh hindi kami pwedeng galawin, untouchable ako. Malaki ang utang na loob sa akin ng mga tao. Ako ang may hawak ng buong mundo. Ako may buhay nila. Akin yan. Ako ang pipirma sa kanilang kaligtasan.
Di ba? Hindi nga lang malaman kung anong kulay ng tinta at saka yung, ah, brand ng ballpen ang gagamitin niya. Oh, so ngayon, ito po, abangan na lang po natin itong pag-uunahang ito ng pagpaaresto sa kanya. Mahuhuli ang Senado dahil po si Senate President baka magpunta na naman ng Cebu o magpaabot na naman ito ng mahal na araw, pero ang, ah, Kongreso mauuna ito. The question na lamang po dito is, sino na arresting officer ang una na makakadampot sa kanya? Meron po kayang pabuya? Palagay ko okay na ho yung pabuya kay QUIBOLOY na halagang isang libo. Katumbas ng halaga ng pang-iinsulto niya sa ating gobyerno. Lalo na dyan sa kakayanan ng kapulungan ng dal-, ng, ah, yung, ah, dalawang kapulungan ng ating hudikat, ng ating, ah, lehislatura. Di ba? Na kanyang iniinsulto. Oh, so kung ganyan, eh, siguro sagot ko na po yung isang libo. De joke lang. Laking pera yun ha. Isang libo ho para sa pagkakaaresto ni Apollo QUIBOLOY. Di ba? Alright, so iwan ho muna natin itong topic na ito ha.